Hello, hello mga ka-channel. For today's video, kakain tayo ng Indian mango. Dala ng kababayan natin galing sa Pinas.
Sarap mga ka-channel.
Pasalubong niya sa akin.
Mga ka-channel, ayan for today's video mga ka-channel, nagbalat tayo ng mangga. Ayan. Kainin natin ito mga ka-channel. Ayan. Indian mango. Pasalubong ng kabayan natin mga ka-channel. Ganda, sarap niya mga ka-channel. Wala nang sawsawan. Kasi ano na siya. Maluto na siya at matamis siya mga ka-channel. Galing to ng Pinas, Indian mango. Dala to ng kababayan natin kagabi mga ka-channel. Binigay sa akin. Tapos ito pang mga rambutan. Tapos kagabi kinain ko na din yung isa nito mga ka-channel, mangga nito. Tapos yung ibang rambutan. Hindi na naumagahan mga ka-channel. <laughs> Sarap na mga ka-channel. Ganito ang pagkain kapag nasa bukid ka. Diretsahan lang. Tapos ganito din ang pagkahiwa. Pag nasa bukid ka, wala nang lagay-lagay sa plato. Ikaw lang naman kakain. <laughs> Maganda din. Iba talaga kapag content creator tayo, di ba? Kasi hindi natin makakain kapag hindi pa natin binibidyohan. Loko. Ngayon lang ako nagbabad sa YouTube, ah. Sino gusto makipagmaritisan dyan, magmarites tayo. Kain tayo mga ka-channel. Baka sabihin yung damot ko. Hindi ko kayo tinawag. Kain tayo mga ka-channel. Sarap niya. Ito ba yung rambutan? Ano ba yung chat natin?
Maya-maya mga ka-channel, darating na yung kasama ko. Matagal din akong walang kasama ah. Maglilimang buwan na, wala akong kasama. Pero nakayanan din ang mansyon. Laking bahay. Laking bahay to. Ang daming kwarto. Tapos may dalawa pang baby. Kayo, kayanin nyo ba to? Kayo yung gusto mag-try mag-abroad? Nako, handa nyo ng mga buto-buto nyo. Dahil siguradong mapapalaban kayo nito. Ubos. Ubos kang bata ka. Ngayon, iba na naman kainin natin. Ito naman. Rambutan. Ayun. Ito na lang, apat na lang ang naiwan. Ang dami ito kagabi mga ka-channel, pero alam nyo, na-miss ko talaga ang pagkain Pinoy. Buti nagdala yung bumalik doon sa kabila. Binigyan ako. Iba talaga kapag ano tayo, no? Pag mabait tayo sa kapwa natin, bibigyan tayo ng pasalubong. Ang daming ano binigay sa akin mga ka-channel. Ganito ako kumain ng rambutan. Sabi nila isubo daw lahat. Pero ako, ganito, inaano-ano ko. Kasi hindi ako marunong kumuha ng liso nito kapag isubo ko lahat. Ganito kumakain. Matagalan ako nito kumain. Ayan, liso na, buto na siya. Thank you for watching mga ka-channel. Bye-bye. Sana wala kayong sawang sumuporta sa aking YouTube channel, LYN96 Channel TV. Ayan, mag-subscribe na kayo, like and share. Just comment below. Thank you.